Masyado ilabas. Baka magulat ka, nakabilog dito.
Kunin mo, kunin mo.
Check in. 851.
Oh.
851.
Ay.
851.
Ang pangit naman.
Ha? Ay, okay.
You the tallest 8 5 8 5 8 5.
Yun. This one.
Ano ba video? Kine.
Yung card. Yung card.
Bigat na upuan. Ay, nung pinto. Boobs.
So, check-in po tayo dito sa Seda Parañaque, Seda Manila Bay. Mag-check-in kasi graduation niya. So, ito yung kinuha namin. One queen bed and one double bed. So, ito lang yung room. Na ang view is
Golf course. That's a golf course, right?
Activity area ata. Hindi.
Ano ba golf course yan?
Yeah, golf Course.
yan.
Yeah. So later, nasa fifth floor daw yung activity area nila. So sa room, meron TV. Ito lang ang kanilang hanger, lagayan ng damit, and then meron din silang, ang tawag dito?
Vault.
Vault. So, hindi naman siya ganong kalaki. Meron silang provide na water. What's this? Ah, okay. Ref. Mini ref. And then, this is the bathroom area. Ayan ang bathroom area.
Okay. So, mag-stay tayo for 2 nights and 3 days.
Oh, hindi ka dyan. Doon ka. Doon ka.
We have to stay here for 3 days because tomorrow is her graduation day. So, hindi naman kaya bumalik para umuwi. So, kailangan magstay muna dito. So, yun lang po muna. So, later na lang namin papakita yung ibang area. So, ngayon kukunin muna namin sa kotse yung gamit namin para makapagpahinga muna kahit sandali. Okay. Kasi bumalik kami dito, chinek lang muna namin yung room. Kaya ngayon bababa kami para kunin yung mga gamit namin.
Dito ba?
<laughs> Shared parking yung Seda tsaka yung Ayala Mall. Kaya kailangan muna natin tumawid sa other part ng parking.
Dito.
So, papunta tayong basement to para makuha yung mga gamit. Okay, going back sa room <laughs> para makapag-rest. So, sa room, may kasama rin palang hair dryer. And then, flashlight. Yun lang.
Hawak sa kanan na baril, mga pagkaraan lang mga ilang segundo is tumakbo ata and then nagpaputok ulit ng dalawa.
Magsusulat na lang ako ng ano ko. Suggest kayo na magandang malagay sa ano, graduation picture. Comment down below. Ano magandang nilalagay sa ganito? Hey there, beautiful! Yun ang start. Di ba ang haba? Ang hirap naman yung sulatan. Ang pangit kasi ng sulat ko eh.
So, nagsusulat ako ng letters na ibibigay ko sa mga batchmates na may grad pictures. Yun kasi yung bagong trend sa batch namin, yung magpapalitan kayo ng photo card. <laughs> Kaya parang beanie. Pero mukha namin.
Wow!
Ito pala yung grad pic ko. Pwede niyong bilhin. <laughs> Mag-comment down kayo below. Buy photo card. Ganun.
What?
So, manghiram kami ng iron board tsaka iron. Tatawag lang sa customer service. Tapos, papera na sila. Hi po, good evening. Oh, hiram na po nung iron and iron board. Okay po. Thank you po. Okay na, nahiram na kami. Di-deliver na nila dito after few minutes. Got there crazy. Okay. Hello po. Dito na po. Tapos pag ibabalik po, itatawag po ulit.
Kahit upon check-out na lang.
Upon check out. Okay po. Thank you po. Got the goods. Okay, cameraman, take the wheel.
Nagsusukat ng damit para bukas. Mukha naman siyang okay. Dinner time. Pupunta kami sa Misto restaurant sa baba kasi meron kaming voucher. Meron kaming voucher na worth 1,000 pesos na credits or 15% discount. Hindi ko sure kung pwede siyang gamitin pareho or mamimili kami kung anong gagamitin namin. Going down.
Ay, ba't nawala na ng wifi? Ground floor. Ground floor.
Come on, let's go. Sa Misto. Ah.
Saan? Ay.
Oh, here. Okay lang ba? Naka-shorts. <laughs> Parang wala naman tao. For 3. Oh, casual. Pwede. Pwede. <laughs>
O couch po.
Sa couch? Sige, couch na lang. Meron akong voucher. 1,000 pesos credit and then 15% discount. So, paano yun? Chicken tinola. Sinigang sa salmon. Steamed pampano.
Crispy tadyang.
What do you want?
Steamed pompano. What do I want?
Hmm?
Ano?
Anong gusto niyo?
Yun na lang.
Mm-mm. Order ka na.
Isa ansal, isang tinola. Tapos,
Ah, tinola tsaka sa ano, chicken inasal.
yeah. Ano drinks? Water lang.
Ay, water lang ako. Gabi na eh.
Water? Yun lang, ma'am.
Oo, tapos tatlong rice.
Tatlong rice.
3 plain rice.
Apo.
Anything else?
Yun lang.
Yun.
Drinks. Ano pong drinks?
Drinks, Coke, Sprite.
Ito yung drinks ko.
Ayaw.
We have juice.
Ano lang? Water ka lang, mami.
Water.
Sige, water na lang. Yan lang.
Bali po, one chicken inasal, chicken tinola, and three plain rice.
Apo.
So,
Thank you.
Ito pang aming appetizer.
May tatak na seda.
Seda bread. <laughs> Seda bread with butter. Happy. <laughs>
Ikot natin. Paano kaya nila ginawa? Meron silang stamp. Stamp for tinapay.
Seda bread and unsalted butter. Okay. Sa Outback.
Sa Outback. Ngunit, maliit lang.
Datapwat. Yun daw kasi ang ano nun, para magutom. Ano, diba?
May alcohol, ma'am.
Yeah, ay nga pala.
Para magutom.
Yeah.
Pwes, bigyan niyo pa ako ng maraming tinapay.
<laughs> Refillable bread pala.
Once lang po to.
Refillable bread pala ang hanap ni Re.
Ito yung butter nila. Emborg. Pag binaligtad mo. Basta. Unsalted ba talaga?
Yeah.
Ay. ASMR.
<laughs>
<laughs> Nag-order kami ng chicken inasal and then chicken tinola. Yun lang. Diet kami.
Sir, kamusta naman po yung tinola?
Masarap. Mm.
About the inasal po.
Ganun din.
Masarap.
Okay.
Enjoy po kayo. Salamat.
Thank you.
Thank you.
Ba't hindi na lang? Yung voucher lang. Saan? Ito na. Thank you. Ayun yung discount.
Ah, yes, ma'am.
Thank you. Punta tayo lang. Punta tayo ng ano?
Basta, sumama na lang kayo. May door? Saan ang door? Ang daming door. Dito. Yan, diyan kami pupunta. Magbasa na lang.
Basahin mo.
Pool, gym. Sobrang lapit naman. Playroom, game room. Doon tayo pupunta. Ah, dito pala yun. Kindly register with the pool attendant before using the pool. Not allowed for swimming. Sayang, magsuskirt dapat ako. Ah, dito pala yun. Akala ko sa Okada yung ganyan. Alis ka dyan, ma'am. Kita nyo ba yun? Yun, no? Yung kulay orange. Doon kami bukas. <laughs> Picturean mo ako dyan, ma'am.
Kaya kami nandito.
Ma'am, picturean mo ako dyan, ma'am.
Kaya kami nandito. Dahil doon.
Doon. Kasi magkakasi. <laughs> Picturean mo ako, ma'am.
Ano picture? Paano picture?
Basta, picturean mo ako. Kita yung Solaire. Kita yung Solaire.
Okay? Let me see. Please, please, please. Wag mo suma. Lapit kapag malayo.
Konti dito. Yan. O yan. Okay na.
Hindi ko makita eh. Puro ulo pa din yan. Ayan, ganyan. Yan, ganyan. Perfect. Okay. Kasi naman nag-flashlight.
So ngayon, sisilipin naman natin yung kanilang activity area. Come on.
Please watch your step.
Pwede lang pala mag-swimming dito hanggang 8 p.m. So since 8:52 na, hindi na pwede. Wala na. Bawal na.
Wag dyan, basa.
Here ba? Ang sarap tumambay dito, no?
True. The rain.
Eh, saan yung, ano, yung golf course?
Baka sa baba pa yun.
Ay, hanggang 8 lang din to. Accessible siya na.
Pero may nakatambay. Ayan ba yung ano? Eh, ano ba? Air hockey ba yan? Ay, hindi nakapatay. Ay, nakasaksak.
So, ayun ang pool area. Andun ang kanilang activity room area. At andito naman ang kanilang gym. So, nasa isang floor lang to, fifth floor. Dapat pala, nagdala tayo ng ano, pang-exercise.
Sa Seda, dahil katabi niya ang Ayala Malls by the Bay. Basta Ayala Malls. Ito ang view kapag gabi.
Boom! Uy, nakakatakot. <laughs>
Ah, may ano pala doon, rooftop.
Oh, it's so nice!
Tapos na po ang aming pag-slay-slay for tonight's video. Babalik na kami sa aming room dahil kailangan na namin magpahinga. Dahil bukas at 3 o'clock AM kailangan na namin gumising para makapag-prepare kami.
Para makapag-slay-slay.
Good night! Bye! Hindi pa po pala tapos ang aming pag-slay. Papanik pa pala kami ng 11th floor. Andun ang kanilang club lounge. Dito daw po kami magwawalwal. Diyos.
Lunch? Baka dyan.
11th floor. Wala na.
Baka dyan.
Parang masarap mag-check-in dito.
Saan?
Sa 11th floor.
Tapos diretso na dyan.
<laughs> Para kahit lasing ka na, gumagapang ka na.
Pag nalasing ka dito.
Diba? Gagapang ka na lang. Andiyan ka na sa kwarto. Hindi ka na anong room pa ta? <laughs>
Lalo na kung dito ka, 11:25. Ang pinalak ko, 11:25.
Ha? Oo. Walang kahirap-hirap.
Dito kaya? Ba't parang ano?
Close?
Executive lunch na eh.
Ah, executive lounge.
Hindi siya dito. Saan?
Kaya ito lang. Ano yung roof deck ano?
Ay, akala ko yung... Ito na sa kanya.
Hi, good evening. Saan ang roof deck bar?
Press letter R lang po sa elevator.
Ah, okay. Sige. This one is for?
For club lounge po, pagka po in-avail nila is club room po for 11th floor guest po.
Ah, okay. Sige. Thank you.
Thank you po.
Sa R.
So, yung club, executive lounge, exclusive lang daw yun sa mga nag-check-in in this floor, 11th floor. So, yung roof deck bar, press R daw.
Yeah.
Magkano ba dito? Magche-check-in ako.
Kayang-kaya mo.
Oo ba? Basta ikaw magbayad.
Lahat oh.
Gusto mo ngayon pa mag-check-in.
Go.
Hindi na tayo kakain.
Go.
<laughs> May panik pa talaga? Panik pa? Panik pa kaya yun?
Balik ba o pababa?
Panik?
Sabi R daw eh. Pumunta ba tayo doon?
Eh ano?
Go, ano ka lang. Budgetin mo na lang. Gusto mo pareho magkaiba.
Last na yan eh.
More chances of winning. R daw eh.
R nga.
Click R to the elevator. R. Meaning restroom. Ito R.
Oh, R.
So, ang happy hour nila ay nagsisimula ng 4 p.m. to 8 p.m. Happy hour, 8 p.m.
Mukhang walang tao. Mukhang wala na. Oh. Saka na tayo pumasok.
May tao pa eh. Pero pumasok. Straight up. Ah, 8 p.m. Wala na, 9 na. Time check.
4 to 8 lang pala.
Ay. Time check, 9.
Okay. Ito, totoo na. Balik na tayo talaga sa room. <laughs> Good night na. Good night. Bye.